Kukurit pa.
Coffee is life. Naatake ko lang.
Nag-live-live eh.
Ay,
Di ba? Gusto ko mag-live, hindi ako makalive, hindi nakalakbo ko sa akin, hindi ako nakapag-live.
allergy attack. Kagabi pa to.
Nag-live siya ni Papa kahapon.
Hindi ako nakatulog.
Ha? Kaya gani, yun nga.
Grabe. Hirap huminga.
Wala mo sana, ako wala ko pala.
Oy, Alvin.
Pag ako nakahuli niya,
Kape tayo. Nawala yung live ko kasi walang signal.
tawanan ko sila.
Slow connection.
Baka pag ako nakahuli niya, pupulong niya.
Nagkaroon ako ng violation dito.
Hindi pa rin.
Tinanggal ko yung ibang mga video. Sayang, dami pa naman ng views.
Sayang maraming kain.
Wala kang pasok. Pupunta ka ng MOA. <laughs> Wala akong pandesal. Kaya ito, cracker. Kumakain nga. Hirap. <coughs> Bakit ang agap ni Karen matulog kagabi? Aga-aga matulog. Anong meron?
So,
Sabi niya mananant... Ano? Problemado daw siya.
hindi. Mas maganda yun.
Di ko na natanong kung ano yung problema niya.
Ambon, yung ito lang.
Sabi ko, yung problema niya, i-live niya. Bakit namamaga yung mukha ko dito? No?
Marami nagagawa.
Oh, naatake ko ng asthma. Hirap-hirap huminga.
Hindi ko sa iba, iba.
Naririnig niyo ba ako? Ngongo ako. Masakit ulo nun, mamo, hanggang ngayon po.
Meron na.
Ulo?
Di ba may salamin na siya, no? Tapos sumasakit na naman yung ulo niya. Alam mo, may ibig sabihin yun. <clears throat> Kasi ako ganun.
Tinano ate.
Hindi naman ako gutom. May salamin naman ako. Tapos, hindi naman ako lumalabas ng bahay. Wala naman akong sipon or wala man ako allergy. Kasi pag may allergy ko na hindi siya lumalabas, ang sakit ng ganito ko. Yun pala, sign of menopausal stage. Nasa menopausal stage ka na pag may mga sign ka na masakit ang ulo, nagdalagas ang buhok. Bakit kulang na rin sa grado yung salamin niya? Hindi. Wala pa naman yata 1 year yung salamin niya. Pag astigmatism ka, alam ko 1 year kailangan or 2 years kailangan palitan yung salamin. Pag astigmatism, astigmatism kaya, kasi ako kaya every 2 years pinapapalitan yung salamin. Ay, pasensya na kayo sa akin ha. Talaga sobra sa parang pakiramdam ko. <laughs> Ngayon, kung hindi ka naman astigmatism, okay lang yon hanggat kaya pa ng mata mo. Pero kung astigmatism ka, requirement kasi doon is every 2 years magpapalit ng salamin. Oo, hindi pa ako nakakapagpalit ng salamin. Ano, kasi yun yung sinasabi ko sa inyo, baka nasa stage na siya ng menopausal or masyado siyang stress or inaatake siya ng anxiety niya. Kasi yung anxiety, maatake yan pag masyado tayong stressful. Diba? Yung anxiety kasi minsan hindi nakikita. So, yung buong katawan sumasakit, masakit ang ulo na hindi, wala ka namang migraine, nasakit yung batok, sumasakit yung balikat, sumasakit yung likod, sumasakit yung mga ganto-ganto na wala ka namang rayuma, sumasakit yung tiyan or may acid reflux ka. It's a kind of anxiety. Overthinking, overthinker, mga thinking ganyan. May anxiety ka. Yan. Kung siguro siya is masyado siyang nag-iisip, kailangan lang doon talaga is water therapy. Katulad ng ginagawa ko pag may anxiety ako. Pag masakit yung ulo ko, ayoko nag-iisip. Ang ginagawa ko is nanonood lang ako ng mga movies or katulad nito, nakikipagkwentuhan through lives. Yan. Para hindi ako mag-isip.
So, pag sa gabi lang nasakit yung ulo niya, ganun din kasi ko, sa gabi lang nasakit yung ulo ko. Pero, sumasakit lang siya pag gabi. Halimbawa, nagugutom ako kasi hindi ako kumakain minsan sa gabi.
Yan na,
Pag kumain ako ng 5, hindi na ako kakain sa gabi.
Ay, nasa bagay ko sa bagay mas maliit.
Maka ano, sa ano niya yan, sobrang stress. Minsan kasi, pag stress ka na sa trabaho, give up. <laughs> Ganun yun. Kasi kapag masakit ang ulo mo dahil sa salamin, ang sign naman nun, masakit yung ulo yun dito. Yan, masakit yan. Yan, yan sa salamin. Tapos lagi kang naluluha, tapos nasusuka ka. Sa salamin yon, sa mata yon. Pero hindi siya sa gabi lang umaatake. Diba? Nakakatakot na din ngayon magpa-check up. Sometimes kasi yung stress na buong katawan mo nagpa-function kapag may na-stress ka. Yan. Alam nyo, ang dami mga sakit ngayon na pag wala siyang gamot. Kasi minsan psychological illness. Pag sinabi psychological, yung nasa utak lang natin yung sakit. Diba? May mga sakit na katulad nito, isang uri din pala to ng stress or anxiety. Yung okay ka sa lahat ng tao, nakangiti ka sa lahat ng tao, and then pag nasa kwarto ka na, bigla kang iiyak ng walang dahilan. It's anxiety. Yan. Tapos kapag yung katulad ng ginagawa ko, <laughs> minsan alam mo okay, pero deep hindi naman. Sinasarili lang or humaharap lang sa tao kahit hindi naman talaga siya okay. Ginagawa yung mga responsibilities niya, yung duties niya. Pero at the end of the day, pag nag-iisa na lang siya, doon babagsak yung luha niya, doon babagsak yung mga nararamdaman niya. It's anxiety. Oh, di ba? Akala nyo, marami kasing uri ng anxiety. Mayroon tinatawag na silent anxiety. Yung tahimik lang yung effect niya sa katawan natin, pero hindi natin alam anxiety na pala yun. Kaya doon sa mga taong nag-o-overthink dyan, doon sa mga taong nai-stress, masakit dyan, sometimes makipag-usap din kayo sa psychiatrist. Hindi naman porket nakikipag-usap kayo sa psychiatrist, eh sira ulo na kayo. Diba?
Kasi yung mga stress na tinatawag, nakakamatay po talaga siya. Nagko-cause siya ng illness sa katawan ng tao. Or sometimes cancer, nagde-develop siya ng mga sakit na hindi natin namamalayan. Kasi sometimes na-stress tayo, isip tayo ng isip, isip tayo ng isip. Nagpa-function yung utak natin ng walang katuturan. Tapos nagkakaroon siya ng sakit kung saan man doon. Minsan, nagkakaroon ng side effect sa tiyan, kung saan saan bahagi ng katawan natin. It's stress po yun. May mga tinatawag doon sa mga stress na yun, di ko lang alam. May nakapagsabi nun sa akin. Thank you sa iyo, Ate Dottie. Yan. Kasi sinasabi niya yung kapag sumasakit ang tiyan, may tinatawag na tawag sa sakit na yun dahil lang sa stress. Pero alam ko yung acid reflux, most of the time, stress din siya or kumakain ka ng mga bawal. Lalo na kung mataas ang acid mo. Yan.
Yung auntie ko dun
Pero number one cause ng acid reflux ni Karen is stress. Hindi ko alam kung paano naiiwasan yung stress. Pero ang alam ko is huwag kang magmo-multitask.
Maraming tao, nagbigay siya ng tulong sa amin.
Nakaka-burn, nakaka-lose, nakaka-drain ng utak pala ang magmo-multitask. When you say multitask, yung kumakain ka habang nagluluto or nanonood ka habang nagwawalis, naglilinis, it's a multitask. Kailangan yung utak natin nakapokus lang sa isang bagay. Kung kakain ka, kakain ka. Hindi yung ganito, kumakain ka habang nagla-live. It's a multitask kasi dalawang ginagamit ng utak mo. Hindi ka nakapokus sa kinakain mo. Nakapokus ka sa dalawang bagay. It's a multitask. Yung function ng utak natin saan-saan napupunta. Diba? And then when magko-comment dyan, magkakipag-usap, dumadami na yung laman ng utak natin na hindi naman dapat. Yun yun. Nakaka-drain sometimes. Or kaya rin naman tayo sumasakit ang ulo.
Ulan yan.
Kulang tayo sa water. Kailangan, lalo na ngayon mainit, kailangan natin ng more on water.
Ako maglinis.
Tinuro ko na yung sa kanya kung anong iinumin niyang tubig.
Dito ba?
Ako ay magluluto na ng almusal kasi walang kakainin yung aking alaga.
Kaya nga,
Hindi na ako masyadong sinusumpong, samahan niyo ako magluluto ng almusal. Aray ko, sakit! Saglit, ubusin ko yung kape. Sayang.
Yung itlog na nilaga, na linagyan ko ng mga seasoning, aalmusalin nila yun ngayon. Makikita ko sa inyo mamaya kung anong itsura na nung egg. Here. Iaalmusal niya yan. Tapos magluto na lang tayo ng spam. Spam. Ano susi?
Ang gulo niyo, Florida.
Yes. Dahil natanggal ko na yung mga violation dito.
Natanggal na? Ate, mag-ano tayo mamaya?
Ay, hindi yung pwede.
Bakit?
Confidential yun pag mga kwarto-kwarto na. It's a privacy.
Ano lang naman yun?
Titignan ko kung ako'y makakapag-Charlie Shen. Yung expiration ng char siu.
Nagluto ka ng breakfast mo tani?
Oo, magluluto ako alas 8 ang alis niya. Ay, nakaganto to. Magluluto. Tatry ko mamay magluto ng...
Ay, kukulong ko kayo doon mamaya.
Try kong magluto ng Charlie Shen pasta. May mushroom naman dyan. Wow! Ang kalat talaga ng kusina.
Ha? Oo.
Sobra. Ito lang yung almusal nila. Tsaka yung egg. Masarap na. Ang kalat ng kusina ko. Kasi, hindi ako dito nagluto kahapon. Doon ako sa... Magluluto ako ng spam na crispy. Paano ba lulutuin yung spam na crispy? Eh di siyempre, slice mo ng maninipis. <laughs> Yan. So ngayon, tatlo na ang gagawin ko. Another multitask na bawal na bawal sa utak ng tao. Kumakain, nagluluto, and then naglalike. Diba? Tatlo na yung laman ng utak ko.
Yun na yung tinatawag na multiple. Multi. Kaya nga multi, di ba? Nawawala yung live ko, mahina yung signal. Pag ganito kanipis, yan. Pag ganyan kanipis, pag niluto siya, sobrang crispy na niya. Yan. Gusto nila kasi crispy na parang bacon. Yan. O, di ba? O, sobrang nipis pa. Ang hirap kaya mag-slice. Na mas manipis pa, na pantay-pantay. Yan. Tapos yung minarinate kong itlog na 6 minutes. Tawag ko doon is 6 minutes. Boiled egg. Paborito kasi ng mga Chinese. Masarap kasi yun. Tapos mamaya baka mag-Charlie Shen ako na pasta. Kasi may mga ingredients pa naman ako dun. Masarap ang Charlie Shen. Kasi spicy pasta siya. Yan, slice ng mainam. Mahirap magluto, promise. Pero mas gusto ko yung nagluluto. Kasi kung ano lang laman ng ref, yun lang lulutuin ko. Kung ano na yung mga ingredients na nandoon. Ganun daw talaga pag magluluto. Kahit wala sa recipe yung niluluto. Nakaka-invento ka ng mga puta-putahe. Kasi most of the time, hindi sila mahilig sa mga sauce. Mga red sauce or sabihin na natin mga Filipino dishes. Mga Pilipino. Ito, ganito kakapal, hindi na. Mahirap na siya, di ba? So, pag ganito na lang. Slicein natin ng mas manipis. May tao sa labas. So, bye-bye na.